Wow! <laughs> Nakuha tayo mga matao. Wow! Hmm. Ay Ay nalaglag. Nanam. Ay na lang. Ito pa pala, Ito pala eh. Ito pa pala si Anne eh. Baka maghanap pa yan. Haba. Haba. Sino pa tayo? Wala niya. isa isang ganyan doon. Pipikit-pikit ulay, mata niya. Ah! Ah! <laughs> ah! Ang tama. Cute, Ang cute-cute naman. Ang cute. Kumakain eh, oh. Pakit ka nga, pakit. Ah! Mm, ayun. Sa <laughs> ah! <laughs> <Talog na. laughs> Ay, slip na siya. Ah, wa. <laughs> <laughs> Hindi pala. Hindi pala. Mmm. Ay. Ayaw na. Bye. Bye. na. O, oh, say bye bye na. Bye. What will you say? Ito. Okay. Ito. Bye. <laughs> ano kinain mo? Hot dog. Oh. Bye. bye.